Guys, alam niyo naman talaga na hindi ako mahilig mag-exercise. Yung exercise ko is yung pagsasayaw-sayaw ko na on TikTok. That serves as my exercise na. So, meron ako nakita sa TikTok. Bumili lang ako kasi feeling ko baka right after giving birth, kapag gusto ko na magbalik alindog, char, magja-jogging ako, ha? So, ngayon, meron akong nakita kasi talagang problem ko talaga yung kapag nagja-jog, I'm still holding my phone, parang, sure, nadidisturbo ako. <laughs> So, bumili ako nito. Actually, yung crush ko is yung isang zipper lang. Kasi ito dalawang zipper. Kaso sold out siya. And, parang sabi ni Bunso, kasi si Bunso mahilig siya mag-exercise. Sabi niya, wala ba yung lagayan ng tubig? Sabi ko, ayoko na yun kasi I feel like it's heavy na to run. Kasi, di ba nga, lalagyan ng tubig. This one naman, ay, ayun, dirty rice pala siya, oh. So, you just need to open it here. Uy, ayan. So, dalawa lagayan mo. So, if for example, nag-car ka lang going sa area kung saan ka magja-jog, lalagay mo yung credit card mo or yung parang small bill mo lang so you can buy water or what. Tapos, sa kabila yung phone. I don't have extra phone here para sana malagay ko. Gamit ko kasi. Wala kasi si Bobby dito. Let's try. Etong sabon ko na lang. Si Gluta. Ayan. So, you won't be having a hard time to run while dala mo yung phone mo. Oh, diba? Kasha siya. And this one is very mura lang. Check mo dyan sa yellow basket. Hanap tayo ng iba. Ayan. So, feel ko, mag-run na talaga ako. Ito yung magpapaano sa akin. Magpapa-inspire. <laughs> Kasi, yung water kasi, hindi na ako nag-bother to choose na with lagay ng water kasi sa car ko lang siyang ilalagay. Kunwari, sa first lap ko, first lap, feeling yarn, doon na ako mag-grab ng water if whenever I feel like I'm thirsty na. But ayoko siyang i, like, i-hold-hold or gusto ko talaga makapag-focus sa run. Oh, sino ka dyan? And then yun, very stretchable siya, guys. Tsaka kunwari, gabi, di ba may nakikita kayo nag-run ng gabi? Tingnan nyo naman, meron siyang pa, anong tawag yan kapag nag, nawala ako sa isip ko, na blanco ako. Sasabihin ko sana, lie detector. <laughs> Bugs bobo. Basta yun na yun. Basta kapag na, na anuhan ka ng ilaw, makikita ka lang. Reflector. Ayun. So, ano pang inaantay nyo? Kahit yung sabon ko kasyang-kasya and it's not heavy at all. Very stretchable. Hindi din siya nangangamoy. Tapos, yung type ng tela niya is very madulas. And sa loob, ganyan po siya. So, kung ako sa inyo, mahilig kayo mag-run or not, even me, hindi naman ako mahilig mag-run, but nabudol pa rin ako nito. Wala lang, gusto ko lang. Baka may time na gusto namin mag-run ni Bobby. Kasi si Bobby gusto niya talagang mag-run, pero naiinis ako sa kanya, guys. Naghahanap pa ng kasama, sabi ko, kapag gusto mo, gusto mo kahit ikaw lang mag-isa, huwag mo na akong hihilain. Huwag ka nang umasa sa akin kasi okay na ako sa exercise ko na pasayaw-sayaw. Anyways, guys, again, kung gusto mo, i-check out mo lang dyan sa Yellow Basket.